Yan.
Hello, good morning mga lodi. Harvest na naman tayo. Kasi marami nang hinog yung kamatis eh. Kailangan na natin harvestin. Kasama ko si Wifey. Yan.
Ano ito ka mo
Tingnan niyo mga lodi yung iba. Overripe na eh. Kasi hindi nagsabay-sabay.
Ibang kulay yung kamay.
Yan o, ang dami talagang bunga. Paano na kaya kung direct to sa lupa tinanim?
Harvest na namin mga lodi.
Eh, paso-paso nga lang to eh. Tingnan niyo yung atsal oh. Hmm, ang lalaki. Oh, sarap tingnan ano.
Bell pepper ba ito ha? Ito sa ito.
Ganda ng kulay oh.
Ang lalaki ng bunga.
Ayan, yung bell pepper na green oh.
Bunga to.
Ang lalaki, ang lulusog.
Sila. Grabe oh. Ang lalaki ng mga bunga, mga lodi. Natamaan?
Mm.
Sayang.
Same variety din tong kamatis na to, yung kanina. Parehas lang.
Palit.
Mm.
Mas masarap yung di pa masyadong hinog.
Ito yung cucumber oh. Yung dati, yung una namin cucumber ay namatay. Isa lang nakuha namin. Sayang nga eh. Ito maraming bunga na. Sana maano to, mabuo.
Mga bin.
Ayan. Thank you for watching mga lodi. See you next!